Magandang araw, mga kaibigan! Balik na naman ako para mag-share ng kwento ng isang babae at ang kanyang nobyo. Pero teka, bago tayo magsimula, like at subscribe na para hindi nyo mamiss ang mga kwentong ganito. Promise, mas marami pang ganap. Sa simula ng pelikula, makikita natin si Michael, isang sundalo na sumasailalim sa mahigpit na training sa military. Buong puso at dedikasyon ang kanyang ibinubuhos sa pagsasanay dahil ang kanyang pangarap ay makapaglingkod sa bayan. Pagkatapos ng training, habang bumabalik ang lahat sa kampo, ikinuwento ni Michael sa kanyang kaibigan na may minamahal siyang babae at matagal na silang nagsasama. Ngunit ngayong gabi, balak na niyang mag-propose ng kasal. Kinakabahan siya, pero sinabihan siya ng kanyang kasamahan na huwag mag-alala, tiyak na matutuwa ang babae at tatanggapin ang alok. Kaya kinagabihan pag-uwi ni Michael mula sa kampo, sinalubong siya ng kanyang nobya na si Abby, na naghanda ng kanyang paboritong pagkain bilang sorpresa. Kitang-kita ang pagmamahalan sa kanilang dalawa. Lumuhod si Michael at nag-alok ng kasal. Masayang tinanggap ito ni Abby. Sabik at masaya silang nagplano ng kanilang hinaharap bilang mag-asawa. Kinabukasan, habang naghahanda si Michael para sa panibagong araw ng tungkulin, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa ospital. Ang kanyang ama ay inatake sa puso habang nasa trabaho at agad isinugod sa pagamutan. Labis ang pag-aalala ni Michael at agad niya itong ibinalita kay Abby. Sinabi ni Abby na dapat niyang puntahan at samahan ang kanyang ama sa ospital. Pagkarinig sa balita mula sa ospital, sinabi ni Michael na hindi siya pupunta dahil hindi sila magkasundo ng kanyang ama. Ayon sa kanya, mas mahalaga raw sa kanyang ama ang pera kaysa pamilya at sa loob ng maraming taon ay hindi na sila nagkita o nagkausap. Pero mahinahong ipinaliwanag ni Abby. Sa payo ni Abby, napaisip si Michael at sa huli pumunta na rin siya sa ospital upang dalawin ang kanyang ama na si Ralden. Pagdating niya roon, sinabi ng doktor na ligtas na si Ralden at nasa maayos ng kalagayan, ngunit kailangan niya ng gamot sa tamang oras at may mag-aalaga sa kanya. Dahil mag-isa lang sa bahay si Ralden, napaisip sila kung sino ang mag-aalaga sa kanya. Kaya iminungkahi ni Abby na pumunta sila sa bahay ng ama ni Michael at doon pansamantalang manirahan upang maalagaan ito. Isa rin kasing nurse si Abby at nais niyang personal na tumulong sa paggaling ni Ralden. Pumayag si Michael. Kaya't sabay silang nagtungo sa bahay ni Ralden. Si Ralden ay isang negosyante, kaya't ang kanyang bahay ay malaki, maganda at marangya. Namangha si Abby nang makita ang bahay dahil hindi niya alam na mayaman pala ang ama ni Michael. Simula noon, nanirahan na sina Michael at Abby sa bahay ni Ralden upang alagaan siya. Kinabukasan, bumalik si Abby mula sa palengke dala ang mga gulay. Ipinasa niya ito kay Michael at nagpaalam na siya muna ay gagawa ng iba niyang gawain. Upang tumulong, pinulot ni Ralden ang mga gulay para dalhin sa kusina.
Ngunit aksidente niyang naitulak ang cellphone ni Michael mula sa mesa. Galit na galit si Michael sa kanyang ama at napasigaw siya ng malakas. "Kung tutuusin," sabi niya, "hindi na sana ako ipinanganak kung hindi mo lang ako pinilit noon." Nasaksihan ni Abby ang pag-aaway nila at nabahala siya sa pag-uugali ni Michael. Kaya't sinundan niya ito sa kwarto at mahinahong kinausap. Hindi nila alam na narinig pala ni Ralden ang kanilang pag-uusap. Kinabukasan habang nag-iisa si Michael sa salas, lumapit sa kanya ang kanyang ama. "Anak," mahinahong sabi ni Ralden, "patawad kung naging malamig akong ama noon. Mahal na mahal ko ang iyong ina. Nasaktan din ako sa pagkawala niya. Kaya lang, isinubsob ko ang sarili ko sa trabaho para maibigay ang lahat sa inyo. Hindi ko lang siguro napakita ang tamang paraan ng pagmamahal." Natahimik si Michael at sa kanyang mga mata ay unti-unting bumagsak ang luha. Niyakap niya ang kanyang ama at sinabing, "Patawad din po, Tay." Magkakasama na ngayon sina Michael, Abby at Ralden sa iisang hapagkainan. Payapa na ang lahat sa pagitan nila. Habang kumakain, iniabot ni Ralden ang isang halaga ng pera kay Michael bilang tulong. Dati kasi, nangutang si Michael upang makapagsimula ng sariling bahay kaya't malaking ginhawa ang natanggap niyang tulong mula sa kanyang ama. Natuwa si Abby nang makita ang bagong ugnayan ng mag-ama at ang suportang ipinapakita ni Ralden sa kanila. Habang nasa kampo si Michael, ipinatawag sila ng kanilang opisyal. Ibinahagi sa kanila ang tungkol sa isang delikadong misyon. May mga armadong grupo na tumawid sa hangganan at kailangang harapin ito ng kanilang unit. Babala ng opisyal, hindi tiyak kung sino ang makababalik mula sa operasyong ito, kaya't inirekomenda na maglaan sila ng oras sa kanilang mga pamilya bago tumulak. Agad na umuwi si Michael upang ipaalam ang sitwasyon sa kanyang pamilya. Malungkot ang lahat, ngunit malinaw ang responsibilidad. Bago ang kanyang pag-alis, ipinagbilin niya na sana'y maalagaan si Ralden habang siya'y wala. Sa gabing iyon, nagkaroon ng tahimik ngunit makabuluhang sandali si Michael at Abby. Isang paalam na puno ng damdamin at pangunawa. Kinabukasan, bago tumulak para sa kanyang misyon, nagpaalam si Michael sa kanyang ama at muling ipinagbilin ang pangangalaga rito. Lumipas ang isang linggo. Sa pagbabalik ni Abby sa kanyang trabaho bilang nurse, naramdaman niya ang bigat ng pangungulila. Kasama ang kanyang kaibigang si Angie, ibinahagi niya ang pagkabahala dahil wala pa ring balita mula kay Michael. Mahigit isang linggo na ang lumipas, ngunit wala siyang natatanggap na tawag o mensahe. Sa kabila ng kanyang pangamba, may dumating na lalaking nagngangalang Darwin sa ospital kung saan nagtatrabaho si Abby. Matagal na pala itong may gusto sa kanya at sinubukang makipag-usap. Ngunit alam ni Abby sa kanyang sarili na tapat siya sa kanyang minamahal at sila ay magpapakasal, kaya maayos niyang tinanggihan si Darwin. Samantala, habang naglilinis ng bahay si Abby, may dumating na babaeng nagngangalang Annie. Si Annie ay dating kasosyo sa negosyo ni Ralden at dati rin niyang kasintahan. Tinanong ni Annie kung sino si Abby at ipinaliwanag ni Ralden na siya ay fiancé ng kanyang anak, si Michael.
Pagkatapos ng pag-uusap, umakyat si Ralden at Annie sa itaas upang mag-usap pa ng masinsinan. Muling bumalik ang dati nilang koneksyon bilang magka-partner at pansamantalang bumigay si Ralden sa damdamin. Ngunit itinago nila ito. Kinabukasan, habang sabay na kumakain sina Abby at Ralden, muling bumalik si Annie sa bahay. Akala niya ay may namamagitan kina Ralden at Abby, kaya't agad siyang kinumpronta. Dinala siya ni Ralden sa isang tabi at maayos na ipinaliwanag na si Abby ay fiancé ng kanyang anak at wala siyang ibang layunin kundi protektahan ito habang wala pa si Michael. Bahagyang kumalma si Annie matapos marinig ang paliwanag at muli niyang ibinalik ang tiwala kay Ralden. Sa ospital, muling bumisita si Darwin at nagdala ng almusal kay Abby. Sa likod ng mga simpleng kilos, umaasa siya na mapalapit sa kanya. Ngunit maayos na nilinaw ni Abby na hindi siya bukas sa ganoong posibilidad. Ipinaalala niyang ikakasal na siya kay Michael at wala siyang planong saktan ito. Sa kabilang banda, habang nasa gitna ng operasyon si Michael at ang kanyang unit, bigla silang sinalakay ng kalaban. Isang malakas na pagsabog ang naganap. Sa kasamaang palad, buong unit kasama si Michael ang nasawi sa insidente. Nang makarating ang balita sa pamilya, nabigla at labis na nalungkot sina Ralden at Abby. Sa araw ng libing, sa harap ng lahat, humarap si Ralden at buong puso niyang ipinahayag ang kanyang pagdadalamhati. Labis ang dalamhati ni Ralden sa pagkawala ng kanyang anak. Ngunit sa kabila nito, naramdaman din niya ang pagmamalaki dahil isinakripisyo ni Michael ang kanyang buhay para sa bayan. Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang katawan ni Michael, kaya't hindi pa naisasagawa ang huling pamamaalam. Dahil sa labis na pagdadalamhati, tuluyang naapektuhan si Abby. Nahulog siya sa matinding lungkot at tila nawala ng direksyon. Ilang araw matapos ang insidente, nagpasya siyang umalis sa bahay ni Ralden dahil paulit-ulit siyang naaalala kay Michael Rune. Ngunit pinigilan siya ni Ralden. Alam niyang si Abby ay nasa gitna ng emosyonal na krisis at natatakot siyang baka mapahamak ito kung mapag-isa, kaya't nakiusap siya na manatili muna sa bahay hanggang maging maayos ang kanyang kalagayan. Pumayag si Abby, ngunit lumipas ang mga araw na tila wala pa ring sigla. Nahilig siyang uminom at mas lalo pang nalugmok sa alaala ni Michael. Isang gabi, labis siyang nalasing at si Ralden na ang nagbuhat sa kanya pauwi sa kanyang silid upang makapagpahinga. Sa kalagitnaan ng kanyang kalituhan at kalungkutan, napagkamalan ni Abby si Ralden bilang si Michael. Ngunit hindi pinatulan ni Ralden ang sitwasyon. Alam niyang hindi tama at pinili niyang umalis sa silid upang igalang si Abby at ang alaala ng kanyang anak. Kinabukasan, nang magising si Abby, humingi siya ng tawad kay Ralden sa nangyari noong gabi. Maayos na sinabi ni Ralden na wala siyang dapat ikahiya at mas mainam na limutin na lamang ang lahat. Wala raw masamang nangyari at naiintindihan niya ang pinagdadaanan ni Abby. Makalipas ang ilang araw, unti-unting bumangon si Abby mula sa matinding kalungkutan. Sa tulong ni Ralden, naging mas maayos ang kanyang araw-araw. Mas nagkakausap na sila at lumalim ang kanilang ugnayan bilang 2 taong parehong nagdadalamhati, ngunit nagtatagpo sa pag-unawa. Isang araw habang nagkukwentuhan sila, ipinakita ni Ralden kay Abby ang mga lumang larawan ni Michael noong bata pa ito. Habang pinagmamasdan nila ang mga alaala, hindi naiwasang maging emosyonal si Ralden.
Pinatahan siya ni Abby at sabay silang pumasok sa loob ng bahay upang magpahinga. Mula noon, naging mas malapit sila sa isa't isa. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang hindi inaasahang tawag ang natanggap ni Abby. Sa kabilang linya, may balitang si Michael ay buhay pala at kasalukuyang nasa ospital. Biglang nagbago ang kanilang mga mukha. Sa halip na tuwa, nagkaroon ng pagkabigla at pagkalito. Ang lalaking kanilang inakalang wala na ay muling babalik sa kanilang buhay. Matagal nang pinagkakatiwalaan ni Abby si Ralden, kaya't naging malapit sila sa isa't isa. Isang araw, nagpunta sila sa ospital ng hukbo upang alamin ang kalagayan ni Michael. Doon nila nalaman na si Michael ay nakaligtas matapos maranasan ang matinding paghihirap mula sa kalaban. Akala nila'y patay na siya, kaya iniwang nag-iisa sa gubat. Ngunit may isang mabait na tao ang nakakita sa kanya, dinala sa ospital at iniligtas ang kanyang buhay. Nakapunta na si Michael sa kanilang bahay, ngunit napansin nila na may pagbabago sa kanyang kilos at pag-uugali. Dahil sa pinagdaanang hirap, tila may iniinda siyang mabigat sa kanyang isipan. Madalas siyang magalit ng hindi inaasahan kahit sa maliliit na bagay. Isang araw habang nag-uusap sila ni Abby ng magkasama, biglang napansin ni Abby na tila nag-aalala at natatakot si Michael, para bang may nararamdaman siyang banta sa paligid. Habang nangyari ito, dumalaw si Annie kay Ralden. Palihim niyang nakita si Ralden na tinitingnan ang mga larawan ni Abby sa kanyang telepono. Naisip ni Annie na may nangyayaring kakaiba sa pagitan nila. Nang makausap si Michael, sinabing may relasyon si Abby kay Ralden. Labis itong ikinagalit ni Michael. Humugot siya ng baril at nilapitan si Abby ng may galit. Sa ospital, nakita ni Michael si Abby kasama si Darwin, isang doktor. Maling inisip niyang may relasyon sila, kaya muli siyang nagalit at nilapitan si Darwin ng may baril. Sa kabutihang palad, napatahimik ni Abby si Michael at dinala siya pauwi upang mapahinga. Ngunit nanatili ang sama ng loob ni Michael. Upang makalma, pumunta siya sa isang bar at nag-inom ng magdamag. Nang hindi siya umuwi kinabukasan, labis na nag-alala sina Abby at Ralden. Sa isang pagkakataon, habang nag-uusap sina Abby at Ralden sa kanilang hardin, napansin ni Michael silang magkasama. Naramdaman ni Ralden ang panganib kaya natuwa siya ng makaligtas. Sa gabing iyon, nagkita-kita silang tatlo sa hapagkainan. Ikinuwento ni Michael ang kanyang pinagdaanan upang makaligtas sa kalaban. Ngunit biglang hinugot niya ang kanyang baril at itinutok ito kay Ralden dahil naniwala siyang may lihim na relasyon si Abby kay Ralden. Nagpaliwanag sina Ralden at Abby, ngunit hindi siya nakinig. Sa matinding pagkalito at sakit ng kanyang nararamdaman, sa huli ay pinili ni Michael na magtapos sa sarili niyang buhay. Salamat sa panonood.